Kamusta mga ka-friendly? Ngayong araw naman tayo may pupuntahan tayo kung saan kung ika'y fanatic ng K-drama, ng K-pop, ay nako, pak na pak ka dito. Kaya samahan niyo ako ngayon sa biyahe ko papunta ng Seoul, Korea. Tara mga ka-friendly, let's go! Ito na, alam mo, four hours yung biyahe, pero alam mo, ang sarap bumiyahe kasi walang pila masyado, hindi nakakapagod. Kaya ito na, welcome to Incheon Airport, South Korea. Ayan, alam mo, ang kanilang klima dito is medyo mainit, pero okay din naman, saka may tour naman kami dito. Ayan, sobrang alam mo, ang dami namin. So mag-a-assist ng mga tao, may may tour guide tayo. So first stop natin, yung punta natin yung kimchi. Ayan, yung School of Kimchi, kung saan, ay nako, alam mo yung kimchi dito, palibhasa tayo mga Pilipino, na-adapt na rin natin yung kimchi, no? So kaya lahat tayo marunong tayo gumawa ng kimchi, saka yung lasa iisa na rin. Kaya, pero dito syempre, legit, authentic, masarap. At ito na nga, ako si Lady Pepper, pinapatawag ko kayong lahat. <laughs> So ine-enjoy ko lang dito yung Kimchi School. Ayan, sa Seoul, Korea yan. Then yan, syempre, kain-kain tayo. Ano may mga libreng pagkain na kami? Breakfast, lunch, dinner. Tapos tara dito sa pinakamalaking library sa C O E X, na kung saan makikita mo talaga dito yung ang daming libro, pero may mga coffee shop na siya sa ilalim nito. So ayan, syempre, ito yung nakita, nakita mo sa K-drama, no? Ito naman yung Hongdae, kung saan pwede kang bumili ng bumili. Ang daming bilihan dito ng kung ano-ano accessories, mga damit, lahat-lahat ng mga ka-friendly. So ayan, so ililibot ko kayo sa Korea ha. So abangan nyo ang aking, uh, second day dito sa Seoul, Korea mga ka-friendly. Maraming salamat ulit sa inyo. Hansamida! Ganon, anyong sayo. Ganon! Mua mua! Chup chup! Ow!